Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music, watching your mouth.
Update para sa Fury one two five natin. Ayan, tagal ko siyang hindi nagamit kasi meron na tayong daily bike na Mio Soul I na all stock. Update sa kanya is plan kong i-convert tong pang R fifteen na single shifter. Tapos soon na mga project natin is powder coat na itong mags, swing arm, tsaka yung chassis soon, pero baka ihuli ko. Tapos headlight, meron na tayong bago dyan. Yan. Yan yung update. Ito yung old shifter ko. Tatabi ko lang to kasi kapag nag-practice ako ng, ng ano, banking-banking, ito gamitin ko. Bali yung gagawin kong conversion dito is pwede pa rin ibalik sa dati. Yan. Lalagay lang ako ng plate dito, yung dalawa. Tsaka dito. Para mas matibay, mas gusto ko konektado pa rin dito. Bali magiging parang ganito yung plan ko sa kanya. Disadvantage is lumapit siya sa tapakan ng pasahero, pero plano ko alisin na yan soon. Kasi parang race bike na lang siya. Bali gan-, parang ganito yung magiging itsura niya. Tapos ginagawa ko siya ng plano gamit tong karton. Tapos itong plastic na part niya, napaka-importante na ito. Kasi yung bakat na itong dalawang butas. Kaya may butas yan dyan kasi yung old na shifter. Yan, baon yung alon dyan. Napasok dyan.
Bale, ito yung magiging possible na bracket niya. May adjustment man na unti siguro yan. Hindi na ganun kalayo. So, ito na yung magiging itsura niya. Yan. Sana maging maganda yung kalalabasan. Bale, babakat ko na lang to dito. Tapos ikakat ko. Tapos yun. Pakita ko na lang kapag tapos na. Bale, yan ay na-drill. Ito yung para dun sa stock na butas ng dun sa chassis ng Fury. Ito yung para dun sa shifter. Tapos sa likod niyan, tataniman ko ng bolt. I-welding ko. Tapos ito, ibabakat ko na lang yung butas niyan dito. Kaya ito lang yung drill ko. Kasi tatapat ko lang yun dyan. Same na yan. Baka butas-butasan ko pa to sa ano, future. <laughs> Para gumagang, gumanggang. Yun, bale. Ito yung right side. Sa shifter side. Ayan na siya. Ganyan, mainit eh. Nakatornilyo yan dyan. Ah, mainit. Tapos ito, dalawa na to. Nakabolt dito. Yun, so bali ito na yung ginawa kong base plate. Hand tight lang siya. Ayan, naiikot ko. Kasi test ko lang. And ito yung bolt na included kay Racing Boy. Sobrang premium ni Racing Boy talaga, grabe. Shout out din sa East Precision, doon ko to nabili. Wala ka ng problema pag Racing Boy. Pagdating sa mga bolts. Yung mga spacers na to, kasama siya. Subukan ko muna ang i hand tight. Hindi ko pa nalalagyan ng nut sa likod, pero magwe-weld ako ng nut dyan sa likod nitong plate. Test fit ko lang muna.
Para makita natin. Bale, nagawa ko ng video ng pag-assemble na itong reassemble itong Fury. Siyempre, kakalasin ko muna ito. Kunwari ulit, kakabili lang nung R C B na shifter. <laughs> Para maganda yung dating. Tsaka may birota pa yung butas ng mga ng plate. Mga butas niya. Medyo lumalaban pa. Yun. Ayan siya. Converted. Yun. Hand tightened pa lang yan. Pero pumapalag-palag na. <laughs> Bitang ko na konti ito. May candy kasi ako eh. Yan. Tibay na. Hmm? Uga siya kasi ano eh. Kamay lang pinanghigpit. Subukan ko nga sukatin yung rod. Shifting rod. Hmm, sarap tignan. <laughs> Fury na naka R fifteen na shifter. Ewan ko kung may gumawa ng iba. Meron naman na siguro. Pero kung ako yung una, di salamat. Ayun na. Bale, ito yung shifting rod ng R C B. And nakakatawa sabihin pero naging plug and play yung shifting rod. Hindi ko na kailangan baguhin. Tapos ito yung shifting arm nung dun sa dati ko pang ano, shifter na sinadya ko. Ito. Ginawa ko lang din to. Bara ko na shifter yan. Tapos may onting modification. Tapos yan. Plug and play. <laughs> Hindi ko lang nagamit tong isang spacer. Yan. Sakto-sakto. Ayan o. Pero itong sa shifter, magamit niyo siya para mag-align. Mas maganda kasing mag-shift yan kapag aligned. Isa yun sa key para maging malambot yung shifter nyo. Ayan o, lambot. Parang yung dati lang din. Oh, ha? Ang lambot. <laughs> Lumuluwag pa kasi hand tight lang yung lahat. Plug and play.
Hmm? Bale, nakalimutan kong sabihin, kung sakaling ang problema is ito, which is problema nga naman, kung nakatapak ka dito, tatama na yung paa ng pasahero mo. Kung ayaw mong alisin yung tapakan ng pasahero, passenger footrest, adjustable naman to. Na baka kahit ako, i-adjust ko siya dito sa, kung hindi itong pinakababa, itong gitna na mas forward. Tapos dito sa baba. Hindi nyo naman kailangan gayahin yung set ko kasi set ko to, motor ko to. Pero ito, binigyan ko lang din kayo ng idea, which is hindi siya totally tutorial, pero parang magka-idea lang kayo. Kasi hindi ko nang binigay sukat eh. Kasi mahirap baka mamaya ano, sali-salisi kapag binigay ko yung sukat tapos hindi actual. Babaklasin ko na tapos babakatin ko na yung butas dun sa isa pang plate. And yun, nagawa ko na yung dalawang bracket. Yun yung isa para dito naman sa brake side. Ayan. Nakabit ko na te, pero ayun lang. Tinest fit ko kasi medyo kinabahan ako. Kahit na R C B rin to. R C B yan eh. Hindi lang kita. Baka mamaya hindi mag-match. Good thing zero zero naman siya kasi nga R C B. Pero syempre may kaba pa rin. Tetest fit ko siya dito. And medyo masikip dito kasi ito, project din to. Mio Sporty na fifty-nine big valve. Pero ito muna tayo sa Fury natin. Dami natin project, dami na rin natin motor. Yung Mio Soul ay all stock lang yan. Hindi ko gagalawin yan. Promise ko sa sarili ko yun. Kasi siya na yung pan-daily eh. Kasi ito pang Fury, aalisin ko na yung passenger footrest. Tapos ito, baka gamitin ko yung mount niya. Kasi meron to para sa pipe. So, connecta natin dyan. Tignan natin kung anong mga mangyayari susunod na kabanata. And yun, subukan ko muna i-fit. Ito na yung extension ng bracket na ginagawa ko. And yan, binubutas-butasan ko na siya para sa weight reduction. And kung bakit ako may equipment na mga ganito, kung hindi nyo natatanong. I'm also the man behind the Kamay na Bakal Works Gym Equipments. Hindi yung Kamay na Bakal Custom Works, magkaiba kami. Uh, calisthenics e- equipments yung sa akin. Yung kanila is customization ng Cafe Racer, mga ganyan.
And so bali ayan na yung almost finished product nung mount na ginagawa ko. Medyo sinipon ako. Dito yung mounting nung shifter. Tapos yung mga butas na yan is uh, weight relief yan, pampagaan. Tapos yan, may bend siya dito. Hindi diretso yung bend niya, paslant ng konti kasi pag ganun yung dito ng Fury. Ah, sinisipon ako. I-weld ko na lang yan dyan kasi dagdag tibay ito eh. Kailangan talagang meron kapit dito. Pag tinapakan, gumagalaw yung shifter. Yan. Actual weld ko na lang dito. Tanggal battery para hindi masira yung C D I. Yan yun. Tapos na. And bale yan yung likod niya. Nalagyan ko na siya ng nut. Na-welding ko na rin yung connection dun. Yan, hawak ako, medyo mainit pa. Yan. Yan na yung mount niya. Tapos na. To finish na lang. And yan. Yan na yung final na appearance nung bracket and shifter. Shifting check. Sobrang lambot. Kahit daliri lang. <laughs> Ganun siya kalambot. Yan, yan yung linkage niya. Naging plug and play yung pang R fifteen. Ito yung bracket na ginawa ko. Daming butas. Butas na pampagaanggang ng onte. Konektado siya dito. And hindi ko na pala to tatakpan ng plastic. Kasi ginanda na natin yung bracket na ginawa ko. Tibay check naman. Ugain natin. Focus natin. Ugain natin. Ah, matibay naman. <laughs> Uuyog yung buong motor. Sa tigas niyan. And ito yung ano, hirap turo ah. Ito yung stock na tornilyuhan niya nung plastic. Sa chassis ng Fury, hindi ko makita yung isa. And ito yung isa, hindi makita.
Ayan, pinagkonekta ko yung mga tornilyo andun sa plastic na stock. Ayan. Ayan ang itsura niya. Sa preno na lang, ganito rin yun. Magiging itsura nun. Baka bukas na yun. Inabot na ako ng hapon. Anong oras na? Alam ko, bilis lang gawin. Yan, finally, nakabit ko na yung sa brake side. Ayan siya. Nagkaroon siya ng onting mga pina dyan. And yan yung mounting na ginawa ko, yung bracket. Naka-welding yung nut sa likod. Sa kabila, kita. Ayan. Aha. Ay, mag-focus. Yan. Naka-fix yung nut. And sa mga nagtatanong o magtatanong pa lang kung anong shock to, T R C Racing na pang Kawasaki Fury talaga, pero nagpalit ako ng hose kaya umabot siya dyan. Yan. Ito na yung finished product sa brake side. Itong sa ano, madali na lang yan. Madali na pag-isipan yung sa fluid tank. Tapos ito yung para sa pipe. Madali nang gawan ng paraan to para ma-mount tong pipe. Pero sadly, hindi fit yung stock na tapakan. Tatama. Tatama to. Ay, ito, ito. Tatama to. Eh, sa akin, since magiging Sunday bike ko na lang siya, kasi meron naman na akong pang service. Tapos itong sporty na fifty-nine big valve project natin yan. Kaya ito, sa akin na lang talaga to. Kaya hindi na ako magkakabit ng tapakan. Pero siguro, kung magaganito kayo, option nyo yung, ah, passenger foot peg ng Raider one fifty. Pero ako hindi na talaga ako magkakabit. Saka Fury na to. Kasi akin na lang to. Sim brake natin yan. Okay naman, no? <laughs> Yan, yan yung brake side. And ito yung shifter side, gear shifter side. Ang sikreto para maging malambot yung shifter nyo is yung alignment na itong dalawa. Ayan.
Aligned sila. Hindi pwedeng ito nakaganyan, ito diretso. O ito nakaganyan, tapos ito diretso. Parang paganyan sila pareho. Yan. Yan yung isa sa sikreto kung bakit ang lambot i-shift. So yun. Bale hanggang dito na lang yung video. Ride safe always. And like, share, and subscribe. Peace.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look.